Magandang araw sa inyong lahat. Nais kong ipabatid ang aking napiling paksa, ang divorce. Ano nga ba ang divorce? Bago ang lahat, ako nga po pala si Justin Nicolas Bati Baltazar mula sa Gospel Baltimore. Ang diborsyo o divorce ay isang legal na proseso na nagpapawalang bisa ng isang kasal. Nagbibigay daan sa dalawang mag-asawa na hindi na maging legal na mag-asawa. Pero bakit nga ba maraming mag-asawa ang nahantong sa ganitong sitwasyon? Ang sitwasyon na kailangan na nilang maghiwalay o ipawalang bisa ang kanilang kasal. Maaaring dahil sa hindi pagkakaintindihan, pisikal na sakitan o pangangaliwa ng isang asawa. Maraming positibo at negatibong epekto ang divorce. Kung ang dahilan ng isang mag-asawa sa paghiwalay ay dahil sa pisikal na sakitan, pang-abuso o pangmamaltrato, maganda pang idaan na ito sa divorce. Pero paano ang kanilang anak na maapektuhan at maiipit sa, sa sitwasyong paghihiwalayan ng kanilang magulang na hindi ginusto ng kanilang anak at maaaring makaapekto sa paglaki ng kanilang anak na nakadudulot ng trauma sa kanilang anak? Kaya imbis na paghiwalay ang gawin ng dalawang mag-asawa o, o pagdi-divorce, bakit hindi na lang nila muna ito pag-usapan bago gumawa ng ganong aksyon? Maraming salamat po.